Cuba, maliit ang scale, no? Maliit na bansa ang Cuba. Kahit nasa uh, apparent scale of possibilities is small, nagkaroon ng malaking epekto yung pagre- pagre-revolusyon nito sa buong Latin America, no? Napakalapit sa U S, ninety miles. So, um, sa isang panahon, talagang takot ang mga Amerikano. Linunsaran siya ng invasion, yung Bay of Pigs. Pero nagapi yun, no? Uh, siya ay uh, isang revolusyonaryo na matatag sa prinsipyo at uh, may lakas loob, mapangahas. At saka si Fidel Castro, nag-nationalize uh, uh, sa maiksing panahon, no? Maiksing paghahanda lang eh, kuwan eh. Mga U S companies, kaya nagalit ang uh, U S. At tuloy-tuloy ang laban. Limitado naman yung kuwan eh, resource, natural resources ng ano, Cuba, nickel, tobacco, uh, sugar. Kadalasan eh, sasabihin, oh, kailangan um, malago yung iyong material uh, base. Pero ano, uh, nagawa nila yung magagawa nila. Yung health system, libreng uh, health system para sa lahat, yung mataas na uh, lifespan, tapos pinupuri yung free education, at nag, ano, nagbibigay pa ng edukasyon sa mga estudyante na gustong maging uh, mediko. Nakapag-deploy ng mga health uh, professionals, health workers sa iba't ibang bansa. Ah, sila ay one hundred million na, one hundred million people. Pero mo kung na-arouse mo yan at napakilos mo, higante yan na hindi mo mapipigil, no? At ang ano, mayaman sa resources, ano? Yung may batayan para mag-ambisyon na mag-develop, no? At yung ano, Pilipino, tinatalo pa sa literacy yung mga ano, colonizing power. Maningning na uh, halimbawa para sa mga revolusyonaryo at masang Pilipino na anuman hirap ng uh, pinagmumulan ng pakikibaka, anuman hirap ang pagharap sa mga nang-aapi at nagsasamantala, mapapangibabawan lahat, no? At uh, makakamit ang tagumpay.